Britt, ikaw na ang bumasa ng first question.
Eto na nga. Listen, boys, ang tanong.
Oh, di ba?
Oh, kung magkakaroon kayo ng sexy movie, willing ba kayo maging leading lady with kissing scene? C.
Why? Sino yan? Eh, isa lang yan. Ah!
Ano to? Sa tingin mo?
Kissing scene.
Sino gusto mauna?
Kelvin, ikaw muna.
Simula pa lang parang, oo eh, no?
Yung totoo ha, huwag niyo kaming ano, lolokohin dito.
Basta ko ba?
Ay, grabe!
Gusto namin malaman yung totoo.
Hindi, sa akin, ano, depende eh.
Hoy!
Parang depende.
So open ka.
Ikaw, ikaw.
Depende sa, ano, sa...
Sa pre...
Hindi naman.
<laughs>
Sa gagawin. Kung Ay, nako!
Laplapan.
Kissing scene daw, kissing scene eh.
Hindi, teka.
Wow!
Teka, teka, teka.
Grabe!
Teka, silipin mo muna ulit ha.
Kelvin, yun ang tanong, yun ang tanong.
Kaya,
Silipin mo muna ha.
Magbago isip mo.
Oh. Oh, silipin mo muna ulit ha.
Bago, bro.
Oh.
Iyan, no, imagine mo. Oh, ayan.
Oh, silipin mo, silipin mo.
Oh, ayan.
Hindi, alam ko na tol, di nagbabago eh.
Ano?
Kaya hindi na rin magbabago isip ko. Pero, I mean, willing ako maka-work siya. Pero, parang ang hirap dun sa ano eh.
Hindi, why not? Why not? Why not?
Ang hirap sa ganung eksena eh.
Huwag sa kissing scene.
Oo.
Paano pag umabot sa kanya yung sinabi mo?
Kasi baka mamaya, sapakin ka pa niyan.
Oh.
Lalaban.
<laughs> Baka lumaban yan.
<laughs>
Oo,
Kasi
Ah,
ganun ba?
talagang ano yan.
okay.
Fall.
Paul.
Parang pwedeng ano eh, hindi lang kissing.
Athlete built eh, di ba? Athlete built kasi siya eh, di ba?
Oo eh. Oo. Kapag ka may kissing scene, parang may digmaan talaga mangyayari
Oo.
Okay.
dito kapag oo.
Horror na yung datingan. Oo.
Suspense.
Suspense. Ayan, nadagdagan pa.
Ah.
Mga madigmaan, ah.
Thriller. Ayan.
A very challenging role talaga
Ay, parang siya pa.
Yes, talagang
kapag
At, pero magbe-best actor kayo.
hahanapin.
Oo.
Pwede.
Ano?
Okay lang.
dilaan na tayo.
Okay.
Tara na.
Oo.
Tama na naman.
Dilaan na daw.
Dilaan na yan.
Parang, oo, itong batang to medyo tahimik.
Kinonsider bigla eh.
Tingin mo ba payag ka?
Ito, silipin mo ulit.
Radzen?
Oo.
Hindi, ako, parang hindi ako makaka-in character dito.
Totoo?
Sobra naman.
Sa ganda niyang
Bakit naman?
Hindi naman. Hindi, gusto ko, parang sinabi rin ni Kelvin na parang willing ako maka-work.
iyan?
Pero pag yung may kissing scene, parang ang hirap.
Kahit naka-swimsuit siya, hindi ka papayag.
Parang double damage. <laughs>
Grabe kayo sa double damage, ha?
Grabe naman kayo.
Sige, dahil to be fair, Rita, gusto mo rin ba?
Oy!
Ha? Ito?
Kissing scene.
Walang inuurungan yan sa actingan eh, no?
Kung mabibigyan ako ng international award, bakit hindi?
Why not?
Oy.
No?
Wag ako.
Para i-push mo yan, no?
Yes. Sige, come check out.
At least nakita nyo iba-iba yung kanilang mga sapantahan dyan, di ba? O, at na, our next tanong!
Sige na.
Ano, kakilakilabot yung ano ah.
Yung una eh, no?
Oo.
Oh.
Siyempre, alam namin pare-pareho kayong busy. At congratulations doon, ang dami yung projects. Interesado lang akong malaman, kailan kayo huling nag-blank?
Hoy!
Hey!
Patingin, Rita.
Hey!
Grabe, pwede ba yun?
Grabe.
Op, op, op!
Yan.
Kailan kayo huling nagganyan?
Pwede ba yun?
Di pwede ba ito?
Radson, ikaw muna. Pwede yan.
Sabi mo yung totoo.
Oo.
Ako kasi, hindi ako nagaganyan eh.
We!
Hindi ako nagaganyan.
Pero parang ano ka eh.
Ang sabi ng doktor, kailangan natin yan.
Bakit? Yes. Bakit?
Kasi healthy, healthy, healthy yan.
Healthy siya eh, no? Healthy siya, healthy.
Oh.
Kaso ako more on ano ko eh, iba yung ginagawa ko, iba.
O sa iba mo pinapagawa.
May kasama siya pagka...
May kasama ka.
Nang utos.
<laughs>
Ikaw ba, Paul?
Eh di syempre, kailangan natin yan eh, di ba? Kasi kailangan, alam mo yun, yung magiging ano ka rin eh, physically,
Oo.
Correct.
oo.
Ako, ano ko, twice a day ako nagaganito.
Ayan, oh.
Twice a day!
Kaya
Parang
Wow!
pala, oo, kaya pala ano ah.
nakakapagod din, bro ah.
Nakakapagod talaga to. Pagpapawisan ka na malala.
Yun nga.
Pero kailangan natin yung pawis-pawis na yan daw pag ginagawa mo yan.
Oo. Healthy naman din daw to kasi minsan ginagawa ko to ng may kasama.
Oo.
Oo, mas masaya eh.
Oh, may hamon dito
Pakitaan tayo ng
Hindi kami naniniwala!
ah.